Alright. Pag-usapan natin ngayon mga kamukil, itong ganitong klaseng pagkatrabaho ng bahay. Malaki yung gastos. Dumulog sa akin yung may-ari nito mga kamukil. Malaki yung gastos. Hindi naman sila nagtitipid sa budget, no? Open budget naman sila. Pero ganito yung nire-recommend ng contractor sa kanila. So, itong ganitong klase mga kamukil, oh. Ayan, tingnan nyo. So, agree ba kayo mga kamukil sa ganitong klaseng diskarte ng pagkatrabaho or hindi? So, mag-comment mga kamukil at pakishare ang video na to. At sa susunod kong upload mga kamukil, pag-usapan natin, no? Kung ano din yung reaction ko sa ganitong klaseng trabaho. Ayan. So, pakishare mga kamukil para marami ding maa-aware sa ganitong klaseng mga trabaho, no? O, tingnan natin kung ano yung mga reaction nila sa karamihan, no?